Magandang araw po sa inyo, itong guided, at pasensya na po sa mga nakaraang buwan na hindi tayo nakapag-upload ng mga video dahil medyo marami pong kabisihan nangyari ng mga nakaraang buwan. At ngayon, ako ulit ay nagbabalik para makapagbasa ulit sa inyo ng inyong mga kapalaran para sa buwan na ito. Ang reading natin ngayon is for November para sa mga Aquarius. So, bubunot tayo ng 4 card spread tayo, but bubunot tayo ng isang card for something like babalikan natin yung October o yung mga nakaraang buwan, kung bang may progress, kung magpapatuloy ba siya ngayong November or sabihin natin may iwan na siya at bagong tayo na ngayong November. And bubunot tayo ng isang angel card at isang spirit card or angel card kung saan siya yung parang tipong nasa likod natin lagi. Or kung sina Virgin Mary ba yan, or sina Papa Jesus, or kung sino man yung mga pinaniniwalaan natin. Diba? Siyempre may iba-iba tayong paniniwala. But sabihin natin kahit hindi tayo naniniwala sa mga sinasabi nating mga angels, but syempre lahat tayo mostly naniniwala sa spirit, kung saan yung mga spirito na yun, whether sa namayapa nating mga mahal sa buhay or mga spirit na mga animal spirit natin na laging nandiyan lang, or minsan kahit mga halaman natin, di ba, nagbibigay ng parang vibe sa atin yung mga yan na nakapaligid sa atin, o yung mga taong hindi natin inaasahan na bigla na lang silang papasok sa buhay natin, nagbibigay sila sa atin ng mga advice at comfort na kailangan natin na hindi binibigay ng mga taong kilala natin. So, start na tayo.
So, nung mga nakaraang buwan, nakapokus ka in relationship, very fresh. Ang nakikita ko, relationship with someone, as in talaga yung ano natin. So, the lovers to. So, ang iyong puso, ang iyong pinakinggan at ang iyong umikot ang iyong nakaraang buwan about this person, itong tao na to, na nagbibigay sa iyo ng saya. At nagbibigay sa iyo ng saya until now. And possible may news siguro ng mga nakaraang itong October na magpapatuloy ngayong November. So, kung ano man yung news na yon, and congratulations kung ano man yun. Kung ikaw man ay buntis o buntis man yung iyong partner, or possible natanggap siya sa trabaho na gustong-gusto niya, or na-promote o tumaas ang sahod. So, something like to, ano, very calm lang naman yung nakaraang buwan mo. Umikot lang ang mundo mo dun sa specific na tao na yon. And wala namang masyadong difficulties na totally. Ako nakita nung nakaraang buwan, focus ka lang sa iyong goal para dun sa tao na yon. So, ang pinaka environment mo lang ngayong November is about mag-iipon ka. So, pag-iipunan mo, not pag-iipunan mo ng iyong ng itong taong siguro na to or sa future ninyo. And nakapokus ka lang, wala naman ako nakitang kaperahan, although ikaw naman is nag-iipon talaga. More on emotions, ganyan. So, may some difficulties lang in the relationship na medyo hindi sumusunod siguro, possible siya, or hindi na aga-agree sa'yo most of the time. So, i-build mo siguro yon. Or kung siguro sabihin natin na, ano siya, nag-break kayo before and then nagbalikan kayo. So, something like, yung trust niya sa'yo, o parang i-build mo ulit para mabuo ulit yung trust na yon. This November, yun yung i-effort mo is paano ulit na paibigin siya o magtiwala siya ulit sa'yo. Sinasabi ko nga last October is very fresh yung sinasabi ko, or possible yung relationship ninyo is still fresh, but Gusto mo pa rin mag-build sa'yo siya ng trust na medyo nag-aalanganin siya, nakikita mo siguro. But hindi, siguro baka ano mo lang yun, sariling emosyon mo lang. Pero siya, hindi ko man nakikita ng gano'n na distress siya sa'yo. But ikaw, syempre, bilang ikaw, Aquarius, sabihin natin na ano, meron kang ganong klaseng ano na gusto kong i-build pa rin kung ano yung ano. Ngayong November, gusto ko is magtiwala siya sa akin 100%. Kung ano man siguro yung mga nagawa kong kasalanan before, gusto ko mabura na yun sa kanya at gusto ko maging masaya kami. So, more on ganun ngayong November sa'yo. And, unexpected nga lang, meron, nakikita ako na ano, meron kang isang expectation, although unexpected nga, meron kang in-expect na mangyari, whether siguro sa family mo, na sa'yo pagkakatiwala, pero hindi pala. So, more on, sabihin natin siguro, property, mga ganon, or sabihin natin na something material, pwedeng pera, or bahay, lupa, sasakyan, o kahit ano bang material na yan. Ni-expect mo na sa'yo pagkakatiwala, pero hindi pala. So, yun yung pinaka parang unexpected mo ngayong November na, ay, hindi pala ako. So, ganon. Siya, one of your family member or loved ones mo na ganon, unexpected ngayong November, may ganong pangyari. Ang difficulties mo lang ngayon, ngayong November, is yung manipulation from others. Nakikita ko. Isang tao kung saan sinasabi niya itong dapat mong gawin, yan ang gawin mo, mas okay yan, ganyan. So, siguro yun yung bagay na tinatago mo siguro sa partner mo, na medyo nahihirapan ka dun sa isang tao dahil sa ano siya, minamanipulate ka niya. Minamanipulate ka ng tao na yon na tinatago mo dun sa asawa mo or dun sa tao na pinagkakatiwalaan mo at ayaw mong nag-isip siya ng or mag-isip siya masyado dahil doon, kasi kahit na sabihin natin sabihin natin minamando ka ng isang tao kung saan yun magiging difficulties mo ngayong November. But sabihin natin sumusunod ka naman kasi parang meron kang goal na gustong mangyari. Meron kang gustong matapos. Kaya siguro umuoo ka lang dun sa tao na yun. At hindi ko man siya nakikita negative yung pag-manipulate niya sa'yo eh. So, palagay ko lang siguro, parang matuto ka lang, parang siguro mas marami siyang alam kaysa sa'yo, kaya sinasabi niya na yung mga possible na pwedeng mangyaring hindi maganda. So, kaya sinasabi niya sa'yo. So, ikaw naman mismo, eh, medyo nagkakaroon ka ng distress ng dahil doon, dahil medyo napapagod ka sa paulit-ulit na situation na yon. And by the end of this month ng November, and sabihin natin na Ace of Wands to, kung saan yung magiging decision mo dito sa tao na to o yung mga gusto mo mangyari sa kanya, hindi pa finalize ngayong November. Palagay ko dahil siguro dito, dahil hindi ka pa natatapos dito sa proyekto na to at kailangan mo siguro muna siya matapos, so kaya hindi mo pa siguro siya ma-finalize. Possible this December, masabi mo na sa kanya yung gusto mong sabihin doon sa iyong pinakamamahal na partner or kung yung nagbibigay sa'yo ng inspiration ngayon. And tingnan natin kung ano yung angel message sa'yo, no? At napakaikot nakaikot lang mo doon mo yun dun sa certain person na yun. There's something better. So, kung ano man yung mga pinagdadaanan mo ngayon, lalo na dito sa tao na to kanina na binabanggit ko sa'yo, there's something better. So, makikita mo dito yung angel, meron siyang mga flowers. And it, may pagka-pink. And may, kung makikita, meron ka dito, parang yellow na sign dito. So, more on, So kung ano man yung undecided ka this November pa, dahil nga may nagsusumikap ka pang tapusin. So, sinasabi ng angel mo sa'yo, there's something better. So, kung hindi ka siguro nagsasatisfy dito sa effort mo na ito, sabihin natin very nahihirapan ka na, baka siguro kailangan mong mag-shift into something iba. Yung hindi masyado magpapahirap sa'yo at mas magbibigay sa'yo kaagad ng resulta dun sa gusto mo mangyari or gusto niyo offer dun sa iyong partner. So, kung nagpapahirap na sa'yo ito at medyo hindi ka na nag-enjoy at hindi ka masaya, there's something better, sinasabi sa'yo ng angel mo, there's something better. And minsan ganun eh. So, kailangan lang natin let go minsan yung mga nakasanayan natin. Minsan akala natin okay, pero hindi naman pala. At kung ano man yung mga, or kung ano man yung bagay na nagpapahirap sa'yo, no, itong tao na to, palagay ko siguro, i-let go mo na lang muna siguro. Although, parang ayaw mo eh, kasi nga, naumpisahan mo na eh. But, sabi nga nila, mahirap kasing i-let go minsan yung mga bagay na kasi natin, lalo na kung trabaho man yan. Kahit hirap na hirap tayo, parang inisip natin kung aalis naman ako, mag-resign ako sa trabaho na to, makahanap kaya kagad ako ng trabaho. Although sinasabi ng angel mo, there's something better, pero marami ka pa ring, hint na gano'n na makahanap ka agad ba kaya ako, mas malaki ba yung kikitain ko, ma-enjoy ko ba, maano na ako, hindi na ako manipulate. So, magano, minsan kasi trust our angels, trust our instinct, doon pa rin tayo sa hindi nagpapahirap sa atin lagi. Kasi doon tayo, kapag di tayo nahihirapan sa isang bagay, so ibig sabihin doon talaga tayo. Pag may mga tao na masyado tayong pinupush na ano na medyo nakakasakit na sa atin, although sinabi ko kanina na baka siyang mas maraming alam, kaya gano'n. So marami ka naman na natutunan sa kanya eh. So kung mag-shift ka or mag-resign ka at mapasok ka sa isang bagong trabaho, siguro dali mo na lang lahat ng mga sinabi niya para at least mas na-improve mo yung sarili mo, di ba? Pero kung pinapersonal na ng tao na yun, yung pagiging gano'n niya, siyempre hindi na yun maganda. So, change and transition, Archangel Azrael. Thank you, Azrael, for leading me safety through these chains. So, kung ano man yung mga chains na gusto mo mangyari. So, si Angel Azrael, siya yung mag-guide sa'yo. Definitely. Strong warrior, kung saan yung kanyang, kung makikita mo naman yung kanyang pictures dyan, eh talagang red na nagbabaga yung sa kanyang ano, na kahit anong ano niyan, sabihin natin na hirap niyan or kung ano man yun, eh, tutulungan ka niya. Tutulungan ka niya yung sa changes na yun or transition na iniisip mo na ngayon pagkatapos mong makita yung video na to dahil nagdadalawang isip ka or parang sabi mo, okay, sige nga, maybe time for a change. Para naman kung ano man yung mga naging plano mo with this person is mangyari na soon as possible dahil may news na definitely na gusto mo pang mas maalagaan kung ano man yung meron na yun. So, sa ngayon, yun lang aking nakita sa iyong card, Aquarius. Maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood, and God bless sa iyo.